Hi! Para po sa mga OFW na gusto pong mag for good or nagpaplano pa lang na umuwi, meron akong good news sa inyo. By the way, this is Coach NOVELLE TOLENTINO at meron akong i-introduce sa inyo na isa pong company na pwede mo palang gawing part-time or full-time. Ang ginagawa namin dito is copy and paste, set appointment sa mga clients mapa-local or abroad, at endorse. Ang kinagandahan dito, pwede kang kumita dito ng 20,000 up to 50,000 a month. Depende yan sa ilaan mong oras at diskarte sa company na ito. Good news din dahil wala na pong requirements like biodata, resume at interview. At wala rin po ang benta-benta. Wala rin po ang promote-promote. At wala rin po ang invite-invite. Yan ang kinagandahan ng aming online home-based system. Kung gusto mong malaman, i-message mo ako sa aking messenger or mag-comment ka below. At handa po akong sasagutin ang inyong katanungan. Thank you!